Ay, God. Uy! Highlight, highlight!
Bola lang yan.
Grabe nga dumepensa yung mga kalaban namin dito guys. So kung makikita nyo naman, dinidikdik talaga yung tropa ko. Tapos namawaan ko rin yung bola. Ayan oh, talagang dinodoble kami dyan guys.
Hello?
Ang aking mga tuta guys. Tuta ko yan, mga cutie ko na tuta yan.
So ngayong gabi, magbabasketball kami kasama ko yung mga tropa ko. Siyempre, naaya na naman tayo, kaya yun. Tara, let's go. Na, ready na yung mga susuotin ko guys.
Outfit check.
Puta ragis, anong oras na wala pa yung masapa ko. Ang tagal. Ay nako. Filipino time nga naman.
Pagkalipas ng isang dekada, dumating na din. Sobrang tagal nyo guys. Putek kayo. Malilate na tayo. At ayan na nga, sumakay na kami ng batya niyan. Yung isa nakabike lang, kaya nauna na siya doon. At pagdating nga namin na naglalaro ng tropa ko, yan ang pogi-pogi.
<laughs> Kaya tuloy.
Yun no. Talagang may highlights, pati yung lakad.
Libre, putang nadakdak. Yung mga Yari kay Dekto.
Sheesh. Basic na basic lang. Benedict. Benedict Arpon tumira ng dos.
Oh, ano na?
Pasok. At ito na nga, unang possession. Benedict, pasa ko sa kanya, wala.
Yung tanod yun, oh.
Ayan, nagdi-dribble ako ng bola.
Kulit eh.
Let's go. Pinasa ko sa tropa ko, tinira. Wala, sablay. Benedict, umangat. Two points. Nasa ko sa tropa ko, dinidikdik ulit siya. Ah, ayun na. Hirap makapasok dito guys, grabe yung depensa. Ayun na, tinan nyo. Hindi ako makapasok, pinasa ko na lang, bounce pass. At naagaw pa nga, buwisit, pero nakuha ko ulit. Hmm. Yan, tamang dribble lang. Wop. At sobrang sikip, kaya pinasa ko sa tropa ko kay Jad. Two points.
Ay, God.
Fast break pre. Oh.
Uy! Highlight, highlight!
Tayo na pre, ang O A mo naman, okay lang yan. Di naman sadya eh. Kunwari ka lang eh, nag-acting ka lang eh. At ayan na nga, nagdi-dribble ako ng bola at pumasa ako pa foul. Foul muna guys. Yan, pinasa kay Jad. Pinasa kay Gab sa akin, pinasa sa akin. Op, nagdi-dribble, dribble. Pak. Ang hirap talaga. Okay, pasa natin sa tropa natin. Op, wala pang outside. Good, good, good. Binalik sa akin. Okay, nakuha ko yung bola. At yan, op. Cross jab. Pasa sa tropa. Yo, wala. Okay lang. Balik depensa na lang. Yun.
Pinasa kay Jad. Jad nagdi-dribble. Binalik sa akin yung bola. Okay. Inatake. Nagdi-dribble-dribble. Parang Kobe. Oy, ang ganda. Step back. Tumira. Okay lang, okay lang. Bawi na lang. Foul. Yan, nagdi-dribble tayo ng bola. Dalawa nakabantay. Kaya nakita ko ng libre. Pa, pinasa ni Jad. Outside. Ay, hindi pala. Nakuha ng kalaban. <laughs> Sabay iniwan ni Deck. Pero okay lang. Bawi na lang, Deck. Eh na. What a dribble moves. Pinasa sa akin. Op. Atake. Ponk. Hook. Sorry, sorry ah. Ano na. Akin to. Pagpasa ko, hindi nakuha ng tropa. Sayang. Okay, Kyle Benedict. Grabe naman yung pull up mo dun niya. Ayan na, kalaban. Easy two points. Ang bilis nila, guys. Op, Benedict. Nakuha. Pinasa sa akin. Op, nangat. Nice. Dribble, dribble. Tamang protect the ball. Umangat ng tres. Bang. Op, inatake na. Muntikan si kuya doon. Kaso wala. Buti na lang andun ako ulit. What a pass. Sinayang lang ng tropa. Oy, Gary. Gary binigay ka sa akin. Pinasa ko kay Benedict. Benedict for two. Bang. Ayun na nga. Op, huli ni Langgeng yan. What a play by Gary. Op, bitbitin mo na. Yeah. Sayang guys. Huli ulit kay Langgeng yan. Nakuha niya pa yung bola. Grabe naman yon. Talagang pinapabilib tayo ng bata na to. Jad, ayun. Pumasok din ang kanyang two points. Ayan na. Gary. Wow, with a follow-up. Ayan, nagdi-dribble-dribble ulit ako dyan guys. Hop. Uy, may pa ganun ah. Pinasa ko kay Benedict. Benedict, dinodoble siya. Kinuha ko ulit yung bola. Okay, inatake ko. Hop. Behind the back. Cross, cross. Poke, what a fake pass. Binigay kay Gary, Gary. Eh, sayang. Easy two points na sana. Hop. Ang bilis talaga na ito sa fast break. Talagang sanay na sanay. Kami kasi, minsan lang kami mag-basketball eh. At ayan na nga. Benedict. Pinasa kay tropa namin. Hindi niya nahawakan.
Hindi nahiya pa kasi Gaston, relax lang kayo.
Sayang yun. At ayan na nga. Nakatres pa yung kalaban. Sayang naman. Benedict nagdi-dribble for three. You know. Sayang. Dek, pinasa sa akin. Umangat. Ah, wala pa pala. Dribble, dribble moves. Pinasa kay ano, sa kalaban. Easy score. Ayan na. Benedict.
Benedict gumagawa ng play. Pinasa sa akin. Ayun na. Inatake ko. Mm-mm. Pump fake. Let's go. At ayun na. Naagaw ng tropa ni ano, Ken. Let's go. Oh, nice steal. Ito, sure ball tang kalaban namin, guys. Makakaisa pa siya ulit dyan eh. Oh, lupit eh. Laging ganun yung tira niya. Hmm. Yan, isang pull up, pak. Two points. Sabi naman yun. Di nagmimintes. Ito ako, nagdi-dribble-dribble ako, guys. Okay. Naghahanap ng pwedeng butasan. Nanghingi ng screen. Pinasa kay Benedict. Benedict, inangat. Two points. At yun na nga. Oh, what a fast break sa tropa namin. Let's go. Ayan, pinasa ng ano. Kobe. Oh. <laughs> What a nice. Ayun na ako pa. Gumagawa ako ng ano, pangarap. Tambak na kami dyan eh. Ayun na pa. Hmm, what a Pinoy step by Gab. Ayan dyan. Isa pa ulit. Op, op. Di ko makita eh, ah. Hmm, what a pass.
Ang ina, ging, sayang, ging, highlight na gago.
Let's go. <laughs> Kupal.
Kita naman eh. Puta.
Okay, what a spin. <laughs> Pagka spin move, tumama sa kalaban. Pak. Sayang. At ayan na nga, nagdi-dribble-dribble ako. Oh, inatake ko na kasi libre. Toink. Sayang. At eto na, si Benedict tumira ng tres. Kapos, what a tip in. You know. Hmm, ganda nga ng galaw natin doon, guys.
Mukha kayo sa video.
Nice one. Sayang lang hindi natapos. At ayan na, bang. What a sidestep by me.
Mga silios na mabina. Pre, tangina, dumayo kami sa Ivory, talo na naman kami. Ito, sure ball namin. Ito rin sure ball. Ayun sa likod. Ewan ko, sure ball din siguro pag tumanda.
Malambot. Malambot yan, boy.
Ano masasabi mo, pre?
Okay lang. Nice game sa mga nakalaro namin.
At nandito nga mga tropa. Gago, pre, yung voice over ko dito, mala Coach Mabs. Talagang bilib na bilib nga ako sa bata na to. Talagang pinakita niya yung mga gusto ko. <laughs>
Mowa yan, Mowa.
Mowa, mowa.
Mall of Antipolo. Kumakain. King umuwi tayo. Pag-akit ka puta, inabulan ng aso. Saan? Sa seventeen? Oo. Bumalik ka sixteen. Oo. Hindi na papunta ako. Kuya. At ikot ka doon sa barangay. Ikot mo mukha mo.